Mature na po yung mga characters na nandito. I'm sure marami nag-aabang sa kung ano na ba nangyari kay Gino. Kamusta na kaya si Roxy at si Archie?
Ang mga ganap nina Miss Andrea Brillantes kasama ang buong cast ng High Street Teleserye sa kanilang premiere night, media conference and special screening. Narito sila, ating panoorin. Maraming nag-aabang ni Miss Andrea Brillantes ang kanyang mga fans at supporters. Naghihiyawan at nagsisigawan, kumakaway na nakita nila si Miss Andrea Brillantes na naglalakad ng passageway during premiere night. Napakaganda ni Miss Andrea Brillantes, tuwang-tuwa ang kanyang mga fans dahil new look ito sa kanyang curly hair. Narito, pakinggan natin ang pahayag ni Miss Andrea Brillantes sa harap ng High Street Media Conference.
Sumuporta po sa Senior High at nandun nung meron din kaming ganito po ng Senior High. Maraming salamat. Sana po suportahan niyo ang
Nagpasalamat si Miss Andrea Brillantes sa lahat na sumuporta ng Senior High. Sana ganun din ang suporta nitong High Street.
High Street. Katulad ng pagsuporta niyo po sa Senior High. Ayan lang. Excited na ako sa mga tanong ninyo, so hindi ko na po papahabain pa. Let's do this!
Narito ang special screening sa lahat ng cast ng High Street na pinangunahan ni Miss Andrea. Napakasaya ang kanilang special screening. Ang ganda-ganda ni Miss Andrea as Sky. At kasunod naman sa kanya si JK Labajo as Gino. At ang kasunod naman ni Gino na rumampa ay si Angel Aquino. At ang kasunod ni Angel Aquino na rarampa ay si Dimples Romana. Isa din itong napakagaling at beteranang aktres.
At ang kasunod ni Dimples Romana ay si Xyriel Manabat. At marami pa ibang mga sikat na celebrities na nakasama sa upcoming teleserye ang High Street. Narito, pakinggan natin ang revelasyon ni Miss Andrea sa Senior High at High Street.
Well, mas mature na po yung mga characters na nandito. I'm sure maraming nag-aabang sa kung ano na ba nangyari kay Gino.
Ang mga characters ng Senior High, sila pa rin ang gaganap ng High Street. May nadagdag lang iilan na mga bago.
Kamusta na kaya si Roxy and si Archie? Paano na kaya yung life ko? Naka-move on na ba talaga lahat ng Northford students na
Ayon sa pahayag ni Miss Andrea, ang tema at istorya ng Senior High ay ipagpapatuloy dito sa High Street.
Roma? So, ayun, madami silang dapat abangan dahil marami ding new characters. And magsasama ulit kami ni Ate Dimples.
At so excited si Miss Andrea Brillantes na makasama niya uli si Dimples Romana sa teleseryeng ito at ang mga bagong cast ng High Street. Ubod ng kagandahan si Miss Andrea Brillantes, hindi nakakasawa ang kanyang ganda. New look siya at bagay na bagay sa kanyang bagong curly hair.